Putang inang PhilHealth. Pati ang mga senador at congressman sa BICAM, putang ina nyo rin. Bakit putang ina yung PhilHealth? Ayan o, tingnan ninyo kung magkano gastos nila sa Christmas party at saka sa 30th anniversary nila. 138 million. Pera ng manggagawa yan. Pera ng mga contributors yan ng PhilHealth. Ano yung mga gusto nilang pagkagastusan? Ayan o, putang ina o, coffee table book. O, gusto nilang magkaroon ng mga anniversary logo display. O, special token para sa mga empleyado daw nila. Tumbler, shirt, jacket, button, tote bag. Meron pang anniversary shirt, rep magnet, katsa bag. O, tapos meron pa silang sports meet na 32 million. Ilang milyon yung hayop na yan? Eh, pera namin yan. Kundi ba naman talaga makakapal ang mga mukha ninyo? Eh ano na naman kaputang inahan ang ginawa ng mga magagaling yung senador at saka congressman? Ayan, tingnan ninyo.